Kaakibat ng bawat programa ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte, ang tulong para sa bawat San Joseño at mga kwento kung paano ito nagbigay ginhawa sa kanilang buhay. Sa magkasunod na programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS sa City Sports Complex at City College of San Jose del Monte Auditorium nitong Lunes, April 15, para sa pamilyang San Joseño at mga senior citizens na aabot sa higit 2,000 benepisyaryo, iba't ibang pangangailangan ang natugunan. Si Lola Mercedita, hindi napigilang maging emosyonal dahil ang kanyang natanggap na financial assistance ay para sa pagtatapos ng kanyang anak.
Naiiyak ako. <laughs> Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Ito po ay magagamit namin, malaking tulong po, lalong-lalo na po sa akin. May estudyante po akong graduating sa college. Magiging stewardess.
Ang ilaw ng tahanan na si Nanay Jonah at si Tatay Felipe, labis din ang pasasalamat.
Malaking tulong po yun kahit maliit na halaga po yun. Sa hirap ng buhay ngayon, sabi, kailangan talaga ng mga tao ng mga ganito. Kasi kagaya ng mga, hindi lang naman sa pantawid na pangkabuhayan eh, pati rin sa mga medical, malaki talagang tulong talaga yon.
Dagdag ng puhunan sa pagtitinda ng mga prutas at kung ano-ano man.
So, sa pangkabuhayan?
Pangkabuhayan po, ma'am.
Prioridad ng lokal na pamahalaan na matugunan ang pangangailangan ng mga senior citizens. Kaya naman personal na binisita ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes ang payout upang kumustahin ang mga lolo't lola. Sa mensahe ng alkalde, ibinahagi niya na tuloy-tuloy sila sa paglulunsad ng mga programa na makapagbibigay ng ginhawa sa buhay ng bawat isa.
Putik, pero nung panahon namin ni Ate Rida, unti-unti talaga namin ginawa ito dahil ito ang ating isang pamamaraan kung paano natin mabago ang buhay ng mahihirap.
Ipinaabot naman ng Ate ng Bayan sa kanyang mensahe na tututukan at hindi niya pababayaan ang mga malalapit sa kanyang puso, ang mga lolo at lola.
Sa bawat hakbang ng isang lolo at lola, napapanood ng isang anak na si Ate Rita. Ang isang mga ganitong pagkakataon ay nangyayari dahil merong ibinibigay na instrumento ang Panginoon Diyos. Pinipili ay manilbihan sa tao.
Tunay ngang ramdam ang mga agarang serbisyo gaya ng AICS ng mga San Joseño. Ang ginanap na AICS payout ay naisakatuparan sa pangunguna ng ama ng lungsod, Mayor Arthur B. Robes, at Ate ng Bayan Congresswoman Florida P. Robes, katuwang ang Department of Social Welfare and Development. Para sa Balitang San Joseño, ako si Den Fajardo, Public Information Office.